Hello mga kalae, welcome back sa ating munting channel. Panibagong parcel, panibagong vlog mga kalae. Ari kasi dumating na yung in-order ko sa ano, TikTok mga kalae. Ari, order ako ng solar light. Dumating lang ngayon kaya ating bubuksan mga kalae. Yun na rin mga kalae ay dumating na nga kanina. Kaya siyempre excited akong buksan na rin. Nang masubukan mga kalae, aming tinitinda sa ano, ano po, deform na ho mga kalae yung ano, yung uh, yung box niya. Hmm. Ayan. Ari siya mga kalae. Ari na nga mga kalae yung aking in-order. Dumating na nga. Ari. Solar Light A S L Pro Plus Solar Light. Yan, waterproof grade, I P sixty-seven, maximum thirty-six hours battery life, uh, including remote control, maximum lighting range one thousand millimeters, yan, M two, yan, automatically light up after dark, yan, ayan, oh. Ayan. Tapos andun yung kanyang ano kung ilang watts. Ayan mga kalae, areho four hundred watts. Ayan. Mga kalay, kita nyo gayan. Product power four hundred watts. Solar light nasa taas ng four hundred watts yan. Ayan. Oh. Ngayon atin na tanggalin sa box mga kalay. Ayan, box natin. Let's go. Ayan na mga kalay. Tanggalin natin. Bababa natin yung ano. Ayan. Ayan. Para yung ano niya mga kalay. Ah, ito yung previous na ano nasa nakita sa sa akin. Ayan. Previous na ano. Ayan, and then may kasama pa rin ano eh ano yung ilaw na para sa Christmas. Ayan, basta rin yung mga kalay. And then ari yung kanyang ah uh, yan, may manual din eh. Uh, Ayan mga kalae. Tapos ari yung panel niya. Yan. Ari yung panel niya mga kalae. Tapos meron siyang kasama ng wire na five hundred, ah, five meters. So ari mga kalae. Ayan. Tapos ito yung kanya parang oh, ari yung ano niya mga kalae. Yan yung solar light niya. Yan mga kalae, oh. Oh. Yan nakalagay four hundred watts. Yan. Yan. Wala naman siyang ano. Wala, wala naman damage. Wala walang basag. Yan. Tapos itong panel. Yung panel na, ayan, may plastic pa rin panel. Wala namang ano. Yan. Okay naman siya. Yan. Tapos itong bracket niya mga kalae, yan, may kasamang bracket. Are, itong bracket dalawa mga kalae, para din sa isa, para din sa ano, sa panel. Yan, para itornilyo din eh. Yan. Tapos, ari naman iano sa bubong, kung saan ang araw, ididik, i-ano are, di ba, nakatornilyo ng ganyan mga kalae. Yan. Tapos, i-ano naman ari sa bubong. I tutornilyo naman sa bubong ari mga kalae. Itatapat kung saan nakatutok ang araw. Tapos, ari namang isa mga kalae ay, hindi naman ari sa solar. Yan. Yan. Hindi naman ari sa solar. Yan. Yan. Para kahit kung saan man, mailalagay ho ari. Pwedeng itali, pwedeng sabit. Pag nakaganyan na siya mga kalae. Oh. Yan. Nakakabit na. Yan. Yan, may mga kasama siya pang ari yung remote. Mga kalae. Uh, yan, wala pang battery. Wala siyang battery to. Wala pang kasama, walang kasamang battery pa. Ah, ari yung battery mga kalae. Yan. May remote, then may kasamang battery, ari sa mga kalae. And ari yung mga tornilyo mga kalae. Ayan. Okay, so ngayon mga kalae, testingin natin. Testingin natin itong remote. Kung pwede gagana. Siyempre po, lagyan muna natin ng battery yung remote control. Hmm. Gamitan natin natin. Matigas.
Ayan. Madali lang mabuksan yung takip ng remote mga kalay. Yan, tapos i- ano natin, ipasok na natin yung, lagyan natin yung battery. Ayan. Yung battery niya mga kalay, ano, triple A yan. Oh. Triple A mga kalay. Yung size ng battery. Ayan. Ilagay na natin ang battery. May on. Ay, teka. Ayan. Okay na. May on. Natin na naman testing natin ilaw yung solar light mga kalay. Try natin. Pindutin natin itong pula. Yan. Yan. Wow. Ay kaliwanag mga kalay. Oh. Ayan. Ayan, kaliwanag mga kalay. Oh. Yan. Yan. Tapos patayin nga natin itong ating ilaw din sa taas. Yan, patayin natin are. Yan. Yan oh. Maliwanag mga kalay din diga. Oh, tapos ari yung pusa ko din eh. Ay ay. Maming, al alis ka muna diyan at atin ipapatong ko lang ari maming. Yan, ipatong ko lang mo eh. Alis diyan. Yan. <clears throat> Buksan ulit natin mga kalay yung ilaw para makita ko ang aring ano. Ari mga kalay, meron siyang alis. Ah, talagang si oh, ikay nakikinig sa sinasabi ko ha, maming, ari si maming. Ah, ari siya mga kalay, may auto yung kulay pula. Tapos is, pwedeng iset sa three hours, ayan. five hours, eight hours. Tapos ari, ari yung ano naman niya, yung pampalakas mga kalay, ayan. Oh. Pindutin natin ari. Oh, malakas na ho yan. Ito yung pampahina. Yan, di ka mga kalay. Oh. Lalakasan natin ang sindi ng ilaw. Yan, hinaan natin. Yan, ari lang yung dalawa oh. Yan. Tapos ari, off. Pwedeng i-off. Yan, i-off natin. Yan. Naka-off. Yan, i-on natin. I-on, yon. Yan. Ari pala, yung kulay red. Yan. Halimbawa, in-off natin. Yan. Pag in-on natin aring kulay red mga kalay, yung auto. Yan. Pindutin natin. Yan. Kusa na ho yan mag-ano mga kalay. Pag madilim na ho, kusa nang iilaw yan. Tapos pag maliwanag na ho, kusa na ho mamamatay. Yan. So try natin i-off muna mga kalay ha. Yan. I-off muna natin yan. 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 Pag inon ho natin mga kalay yung ano, yung auto. Yan, nag-ano siya na sindi mo na tapos namamatay tapos sisindi uli yung mga kalay. Ibig sabihin naka-auto siya. Yan.
Ayan, naka-auto siya. Ibang an ano niya eh, patayin uli natin. Uh, off. Tapos i-auto natin. Yan, namamatay muna siya tapos sisindi uli. Ibig sabihin naka-auto siya. Ayun mga kalay, ang susunod naman natin gawin ay atin ari kakabit doon kung saan natin ilalagay are. Pakita ko sa inyo mga kalay. Ayun mga kalay, kasi uh, dito ko lang ipinaparada yung dalawa kong motor. Ari yung bago kong motor nasa baba. Tapos yung luma kong motor ari sa taas. Ngayon, uh, may C C T V naman siya mga kalay. Ayun. Yung C C T V na yan sa gabi, pag may tao na ilaw yan. Kaso lang minsan nakikita ko sa video, medyo madilim din pag walang ilaw. May ilaw naman kami din eh. Kaso lang para makatipid tayo ng ilaw sa kuryente, kaya kumuha ako ng solar light. Para kahit magdamag, may ilaw siya. At yung kuha ng C C T V, yan, maliwanag. Yan. Pero mga kalay, malinaw naman ang kuha ng C C T V. Lalo na pag sa araw. Pag sa gabi lang ho mga kalay, at hindi ko na binubuksan nga yung, ano, yung ilaw na yan. Hindi ko na binubuksan yung ilaw na yan para makatipid sa kuryente. Ang ginagawa ko, pinapatay ko na lang yan. At binabase ko na lang ho doon sa ilaw ng, ano, ng C C T V. Yung liwanag din sa motor. Kaya pag may tao, kusa na ilaw yung C C T V. Kaso lang medyo ano din mala, mga kalay, maka, madilim. At least pag may ilaw, maliwanag siya. Pag may tao ho din eh, sa tapat ng ano, kitang-kita ho ang mga ang pagmumukha ng tao. Ayan. So, ang gagawin natin,
Ay mga kal ay mga kalay, ari yung mga ano nga na rin, tornilyo. Ayan. Ari kasi yung dinidrill ho ari sa pader. Pero hindi naman natin kailangan na to i-drill sa pader kasi kasi aring ilaw na ari, pwede na natin isabit doon, itali na lang natin doon sa ano doon, sa may bubong, sa ano, may bakal doon, pwede naman itali. Ang gawin na lang natin ay ikabit na lang ho natin ari mga kalae. Yan. Asimbulin na lang ho natin to mga kalae mamaya. Pero bago yan mga kalae, hindi pa pala natin na ano, susubukan kung magcha-charge siya. Ayan. Ari mga kalay, saksak natin aring ano, uh, uh, aring ano niya, yung wire niya na nakadirekta na sa solar panel. Tapos ari yung ano, lalagay, susuot lang ho din ni mga kalay. Ayan.
Yan, din natin kakabit. Susuot din oh. Yan mga kalae. Yan. Hindi natin isusuo, ay kakabit yung ano. Are. Yan. Ang pag ano na rin mga kalae, ganyan lang. Uh, yung may butas naman mga kalae, may butas. Yan. May butas sa tamaan mo lang are. Yan. Wait lang. Okay muna itatama mga kalae. May guide naman siya yun. Yan. May guide siya mga kalae. Meron siyang ano mga kalae. Yan, yan. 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 Pagtatama, yan oh. Ay parang may kuntil siya dun sa loob. Tapos, hindi din naman natin siya itatama. Yan. Yan. Tapos yung may kanal naman itong kabila. Yan. Doon na ito ni papasok para magpanama sila. Yan. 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 Yan mga kalay, pumasok na oh. Oh. Pasok na siya. Tapos meron siya dining pinakalak. Yan, are. Are. O rubber. Rubberized. Yan para ano, siguro purpose na rin para hindi din mapasukan ng ano yon ng tubig yung loob yan oh. Kasi rubberized siya tapos nahigpitan yan. Higpit na mga kalay. Tapos kaso lang wala nang ano mga kalay. Wala nang tawag din eh. Wala nang araw. Paano natin malalaman kung nagcha-charge? Yan. <coughs> Excuse me. <coughs> Excuse me po. I-on natin. Yan. Yung mga kalay, pakita ko sa inyo. Kasi madilim ho din eh. Yan, nasa loob tayo ng bahay. Yan. Nakailaw siya pero naka-automatic siya mga kalay. Naka-auto yung ilaw eh. Lalabas ho natin. Yan. Yan, maliwanag. Yun, namatay siya mga kalay oh. At nagbiblink na siya mga kalay. Yan. Kasi nag nagcha-charge siya. At eh, isarado ang pinto. Pagdilim, yun. Yan. Yun, umilaw siya mga kalay. Yan, umilaw siya. Yan, buksan ulit natin ang pinto para makaaninag ng liwanag yung solar. Yun. Namatay siya at nagbiblink na. Yun, okay. Nagcha-charge siya mga kalay. Yan. Mm. No. Nagcha-charge siya.
Yan. Aray ko. Yan. Nagcha-charge siya. Ibig sabihin kasi nagbiblink yung red niya. Ibig sabihin nagcha-charge siya mga kalay kasi may ano pa. May liwanag pa. Nakakakuha pa ng energy sa liwanag tong ano. Ayun. Ganun pala yun. Ayun mga kalay. Akala ko hindi nagcha-charge eh. Ayun. Pasok ulit tayo sa ano. Pasok ulit tayo sa bahay. Ayan. Yan, naka-auto yan. Yan, naka-auto yan mga kalay. Pasok ulit tayo sa bahay. Ang hirap na walang cameraman. Yan. Yan. Pasok natin sa bahay. Yan. Siyempre, didilim na yung ano. Yan, yun, umilaw na. Kasi hindi na nakaano ng liwanag yung panel. Yun, mga kalay. Ayun lang mga kalay. Sige, atin muna ang gawa ng paraan are na maikabit nyo sa taas. Sa ganun ay matesting natin mamayang gabi kung maliwanag siya. Kung gaano kaliwanag. Ayun lang mga kalay. At ang aking pusa are, oh. Yan.
Yan mga kalae, na ilagay ko na yung ano, panel, solar panel. Yan. Hindi na natin yan mga kalae. Yan. Akin na lang ako ng ginamitan ng ano. Tinali ako lang ng cable tie. Yan mga kalae. Yan. Tapos, baba na tayo mga kalae. Lagay na natin yung tinesting ko na ho aring ano, solar light. Yan. Ari ho ay kuha sa C C T V mga kalae. Ayan, gayan ho. Mali malinaw na ho mga kalae. Yan. Kita na ninyo ho ako mga kalae. Yan. Dati kasi ho, nung wala pang ilaw, yung anagana pala ang yung ilaw ng sa C C T V, medyo madilim ho mga kalae. Yan, hindi masyado kita. Pero ari yung mga kalae kasi may solar light na. Ari, ah, kita nyo mga kalae, malinaw na ho ang kuha sa gabi kasi may solar light na. Yung mga kalae, di ka ikalinaw na ho, makikita na kung sino yung tao na ano, na nandiyan sa tapat ng motor, ng mga motor ko. Eh, pwede pa akong isum yan mga kalae pag check yung C C T V. Ayan o. Oh. Yan, uh, palikad-lakad lang ho ako mga kalae, yan o. Yan yung tinitingnan ko sa aking kamay mga kalae, yung kuha ng C C T V. Ayan, tinitingnan kong malinaw.
Ayun mga kalae, at alas siyete na nga ari yung ilaw. So malakas na malakas naman mga kalae. Ari yung aking motor. Yan yung isa. Ayan yung isa naman. Ayan, so malinaw naman. Hindi ko sana ilalagay sa tapat kaso nga lang ang, ang ilaw naman yan nandun nila ang wala din sa bandang harap ng pinto. Ari, ari kasi yung pinto namin din mga kalae yan. Masok na yung pusa. Yan, kaya ang ginawa ko, din ko na lang inilagay. Yan, para yung ilaw papunta doon sa motor. So okay naman.
Hmm. Ayan, kasi kung di ko ilalagay sa tapat, pwede na siguro, pwede na ito mga kalae. Malinaw naman ko. Ayan. Ayan mga kalae, okay na yung setup ho ng ating solar lights. Doon na ho yun. Hindi ko na masyado itinapat sa tapat ng motor. At least yung ilaw niya ay nakaano sa motor. Malinaw naman.
Ayun mga kalae, sa dulo ng video aray, ipapakita ko sa inyo yung kuha ng C C T V sa araw. Talagang napakaliwanag ho mga kalae. Liwanag ho talaga, sobra.
Mga kalae, hanggang din nila ang. At kung bago pa nga lang kayo sa aking YouTube channel mga kalae, pakisubscribe naman ho mga kalae. Ayun, hanggang din nila ang. God bless us all. Ingat ho tayo lagi mga kalae. Bye-bye.
Ari na nga mga kalae, ako'y papasok na sa trabaho. Ayan, ako'y lumabas na ng bahay. Ako'y tumingin pa rin sa C C T V. At mga kalae, ari yung kuha ng C C T V sa araw. Ayan, tinatanggalan ko na ng ano, balot yung aking motor. Kasi linalagyan ko ari ng cover mga kalae pag gabi o kaya pag hindi ko ginagamit, linalagyan ko ari ng cover yung aking motor para iwas gasgas sa mga ano, pusa din eh. Ayan mga kalae. O, tingnan nyo naman mga kalae kung gaano kalinaw yung kuha ng C C T V sa araw. O, linaw na linaw mga kalae. O. Ayan, akin pa pinagpagan yung cover ng motor mga kalae. Ayan. Ayun lang mga kalae. At ako'y papasok na nga sa trabaho. Kaya ako'y naggagayak na.